Minsan, pakiramdam ko parang ang labanan sa himpapawid ng Russia at Ukraine ay naging palitan na lang ng mga ganting atake. Nagpapakawala ang Russia ng mga drone at missile na tumatarget sa mga lungsod at imprastraktura ng Ukraine. Kaya may mga sibilyang nadadamay at namamatay. Gumaganti ang Ukraine gamit ang mga drone at minsan missile. Pero mas nakatuon ang kanilang mga atake sa mahahalagang gamit militar ng Russia. Habang mas maraming bagay ang nagbabago, lalo ring nananatili ang mga ito sa dati. Noong Nobyembre 26, lumabas ang balita na muling tinamaan ng Ukraine ang Russia bilang tugon sa pag-atake nito. Malaki ito. Naparalisa ng Ukraine ang arsenal ni Vladimir Putin sa matinding paghiganting atake para sa Kyiv. Ayon sa Euromaidan Press, inatake ang isang planta ng drone at missile sa Cheboksary, Chuvash Republic, Russia. Hindi ito rehiyong madaling targetin ng Ukraine. Ang pasilidad ay nasa 1,000 kilometro o 620 milya mula sa hangganan ng Ukraine at Russia. Dahil sa layo ng tatahakin ng mga drone, kailangan ng Ukraine ng maingat at perpektong plano para matamaan ang target. Ginawa iyon ng Ukraine at tinarget ang pabrika ng VNIIR Progress sa Cheboksary na responsable sa paggawa. Global Navigation Satellite System o Global Navigation Satellite System, mga receiver na gamit sa sandatang inilulunsad ng Russia laban sa Ukraine mula simula ng digmaan. Kailangan ng mga misil at drone ng Russia ang mga receiver at antena mula sa pasilidad para tumanggap ng signal mula sa Global Positioning System, Globalnaya Navigatsionnaya Sputnikovaya Sistema at Galileo Satellite Navigation Systems. Tinarget din ng pag-atake ng Ukraine ang pabrikang gumagawa ng Kometa Navigation Module na ginagamit sa ilang sandata ng Russia. Anong mga sandata? Malalaman ninyo mamaya. Una, siguraduhin munang hindi lang ito chismis ng pag-atake. Inihayag ng Ukraine sa publiko sa Telegram channel ng Unmanned Systems Forces ng sandatahang lakas ng Ukraine ang ginawa nila sa Cheboksary. Noong gabi ng Nobyembre 26, nagsagawa ng operasyon ang mga operator ng unang hiwalay na Special Boat Service Center mula sa ika-14 na Unmanned Aerial Vehicle Regiment ng Unmanned Systems Forces. Nakipagtulungan ang depensa at tinarget ang VNIIR Progress Enterprise sa Cheboksary, Chuvash Republic, Russia, ayon sa Unmanned Systems Forces, bago nila binigyang diin ang resulta ng drone operation. Dahil sa pag-atake, may mga pagsabog at sunog sa pabrika. Nilinaw na ang mga detalyadong epekto ng pinsala ayon sa mga puwersa bago nila tinapos ang pahayag. Patuloy pinahihina ng walang taong sistema ang kakayahan ng kalaban na mag-agress laban sa Ukraine. Pinapahina ang tamang salita.
Ang sinira ng Ukraine ay mas mahalaga sa makina ng digmaan ni Putin kaysa sa akala ng iba. Ang Global Navigation Satellite System receiver na nasusunog sa pabrika ng VNIIR Progress ay ginagamit sa ilan sa pinakamapanganib na misil at drone ng Russia, tulad ng Shahed at Caliber cruise missiles na paulit-ulit ginagamit laban sa mga lungsod ng Ukraine. Hindi lang sandata ng Russia ang umaasa sa mga receiver na ito. Gamit din ng mga misil na Iskander M, KH, 69 at S-8000 Banderol ang mga ito. Pati na rin ng mga drone ng Russia na 4 Post at Orlan 10. O naaalala mo ba ang Kometa Navigation Module na nabanggit natin? Matibay ang mga module na iyon sa electronic warfare at lahat ay nakakabit sa Global Navigation Satellite System receivers. Kakatapos lang ng isa sa pinakamatalinong opensiba ng Ukraine sa digmaan. Ang pagtatangkang sirain ng direkta ang mga missile at drone ng Russia ay isang walang saysay na gawain. Ngayon, nakakagawa na ang Russia ng hanggang 2,700 Shahed type na drone bawat buwan malamang sa iba't ibang pasilidad. Mahirap kunin ang estadistika ng produksyon ng missile, pero tiyak na babantayan ng Russia ang mga ganitong pasilidad gamit ang pinakamaraming air defense system na kaya nila. Imbes na sirain ang malalaking target, iba ang pinuntirya ng Ukraine. Lahat ng projectile ay may kailangan para marating ang destinasyon nila. Sirang-sira na ang mga navigation system ng missile at drone ng Russia at matatagalan bago sila muling makapagsimula ng produksyon. Kung wala ang mga sistemang iyon, hindi makagawa ang Russia ng sapat na projectile para mapanatili ang estratehiyang panghimpapawid sa Ukraine. Kaya nitong gawin ang shell ng missile at drone at lagyan ng warhead, pero wala na itong magagawa pa sa mga iyon kung walang sistema na nagtuturo kung saan pupunta ang mga sandatang ito. Impresibo na sana ito kung ang nasira lang ng Ukraine noong Nobyembre 26 ay bahagi ng isa sa pinakamahalagang pabrika ng Russia. Pero hindi lang iyon, may iba pa. Sa ulat ng RBC Ukraine tungkol sa pag-atake ng Ukraine sa mga pasilidad ng Shahed at Kalibre ng Russia, binanggit ng RBC Ukraine na tinamaan ng mga drone ng Ukraine ang ilang target ng Russia sa loob ng sinakop na Ukraine. Isa sa mga iyon ay ang command post ng 58 ta Combined Arms Army ng Russia na nakatalaga sa rehiyon ng Vasilivka sa sinakop na Zaporizhia. Sa Mariupol, nasira ng Ukraine ang Paisa anti-aircraft missile system, kaya posible nang magkaroon ng ligtas na aerial corridor para sa mga drone strike sa lugar. Nawasak ng drone ng Ukraine ang pagtitipon ng tropa sa Pokrovsk at winasak din ng Ukraine ang imbakan ng bala sa Kamyanka at Ucharotina, Donetsk. Abala ang Ukraine noong Nobyembre 26 hindi lang para magdulot ng pinsala sa makinarya ng digmaan ng Russia. Siyempre, nagawa na niya iyon. Kung ang pag-atake sa Visible and Near Infrared Progress Factory ay makapagpahina kahit ilang araw sa missile at drone attacks ng Russia, Mahalaga ito para sa Ukraine. Nililimitahan ng Ukraine ang mga opsyon ng Russia para sa opensiba sa Donetsk at hinaharap din ang depensa ng Russia sa mga sinakop na teritoryo. Mahalaga ang mga gawaing ito para pigilan ang tuloy-tuloy at mabagal na paglusob ng Russia sa Ukraine. Gayunpaman, may isa pang nagtulak sa bagong pag-atake ng Ukraine. Isang puwersang kasinglakas ng hangaring pahinain ang opensiba ng Russia. Paghihiganti. Ibinigay ng Ukraine ang paghihiganting iyon ng todo-todo sa isang drone strike na tila natural na tugon sa panibagong pag-atake ng Russia na tumarget sa kabisera ng Ukraine na Kyiv. Ayon sa Guardian, isang gabi bago ang pag-atake ng Ukraine, naglunsad ang Russia ng pag-atake sa Kyiv na pumatay ng 7 at nakasugat ng 21. Ang pag-atakeng iyon ay nagdagdag ng panibagong pagdududa na para bang hindi pa sapat ang mga nauna tungkol sa ideya na sineseryoso ni Putin ang panibagong round ng United States brokered na peace talks sa Abu Dhabi. Paulit-ulit sinasabi ng Russia na gusto nila ng kapayapaan. Pero maraming sibilyang Ukrainian pa rin ang pinapatay nila kahit may negosasyon. Hanggang Hulyo 31, 2025, 13,883 na sibilyang Ukrainian ang namatay at 35,548 ang nasugatan dahil sa brutal na pananakop ng Russia. Maaari mo pang dagdagan ng daan ang bilang para maisama ang maraming sibilyang namatay o nasugatan dahil sa drone at misil ng Russia. Sa halos 4 na buwan mula nang ilathala ng Statista ang mga bilang na ito. Sa muling pag-atake sa Kyiv, naglunsad ang Russia ng 22 misil, kabilang ang apat na hypersonic Kinzhal missiles at 464 na drone sa Ukraine. Halos lahat ng mga ito ay tumarget sa Kyiv at mga karatig na rehiyon. Nagtagumpay pa nga ang Russia na makuha ang isang kilalang biktima na si Vadim Topchi, 65 taong gulang na isang musikero, aktor, at tagagawa ng set. Ipinahayag ni Anton, anak ni Tupchi, ang kanyang pagdadalamhati sa social media post na, "Galit ako sa mundo." Ang pahayag na iyon ay sumasalamin sa takot na nais likhain ng Russia sa Ukraine. Kailangang maipaghiganti. Bukod sa pagpatay sa mga sibilyan, tinarget din ng malawakang pag-atake ng Russia noong Nobyembre 25 ang supply ng enerhiya ng lungsod. Malaki ang posibilidad na iyon ang target ni Putin at napabayaan lang ang mga sibilyan. Isang bagay na hindi niya alintana mula simula ng pananakop. Ibinunyag ng Reuters na nawalan ng kuryente at pag-init sa paligid ng kabisera ng Ukraine, na nagpapakita ng isa pang dahilan sa likod ng pag-atake ng Russia. Gusto ni Putin na danasin ng mas maraming sibilyang Ukrainian ang hirap ng taglamig na walang kuryente o init. Epektibo na talaga ang ganitong pag-atake para sa Russia. Noong Nobyembre 9, iniulat ng Guardian na malawak ang pagkawala ng kuryente sa Ukraine dahil sa sunod-sunod na pag-atake ng missile at drone ng Russia na halos nagpabagsak sa kapasidad ng paggawa ng kuryente ng bansa. Karaniwan na ngayon sa maraming rehiyon ng Ukraine ang pagkawala ng kuryente na tumatagal ng hanggang 16 na oras bawat araw. Lumawak na ang pag-atake ng Russia, kaya pati electrical substation ng nuclear power plants ay tinatarget na rin. Isang napakadelikadong laro ito na ginagawa ni Putin. Napatunayan na hindi laging eksakto ang mga missile at drone ng Russia, lalo na kung may electronic warfare countermeasures mula Ukraine. Ang alinmang maligaw na sandata ay posibleng magdulot ng nuclear na sakuna. Ayon kay Andriy Sybiha, Foreign Minister ng Ukraine, sinasadya ng Russia na ilagay sa panganib ang nuclear kaligtasan sa Europa. Nanawagan si Sybiha ng agarang pagpupulong ng International Atomic Energy Agency Board of Governors para tugunan ang hindi katanggap-tanggap na panganib at hinikayat ang International Atomic Energy Agency na kumilos laban sa walang ingat na pag-atake ng Russia. Idinagdag ng ahensyang balita ng Russia na TASS na tinaya nito ang kalagayan ng kapasidad ng power generation ng Ukraine sa isang ulat noong Nobyembre 11. Hindi maganda ang mga numero. Dati, may 56 gigawatts na kapasidad ang Ukraine bago ang pananakop ni Putin. Bumaba ito sa 39, 41 gigawatts, 70% na bawas. Ibig sabihin, ang Ukraine ay nakakalikha ng 15 hanggang 17 gigawatts ng kuryente habang papasok ito sa matinding taglamig, kung saan ang mga consumer ng Ukraine ay nangangailangan ng nasa pagitan ng 16 at 18 gigawatts. Mukhang nasa bingit ng panganib ang sitwasyon ng kuryente sa Ukraine. Matagal ng plano iyon ni Putin. Kailangan ding harapin ng Ukraine ang mga atake ng Russia sa gas facilities na nagdulot ng malaking pinsala. Dahil dito, baka lumapit ang bansa sa United States para matugunan ang pagpainit ng mamamayan. Ayon sa ulat ng ABC News, noong Nobyembre 26 dahil sa sunod-sunod na pag-atake ng Russia sa mga gas pasilidad ng Ukraine, kailangan ng bansa mag-angkat ng dagdag na 44 na bilyong kubikong metro ng gas para sa taglamig. Ito ay gas na kayang likhain ng Ukraine at maglalabas ng malaking pera mula sa pondo ng bansa para sa digmaan. Ayon sa ABC News, wala nang ibang option ang Ukraine. Ang temperatura sa ilang bahay sa bansa ay maaaring umabot ng minus 20 degrees o minus 4 degrees tuwing tuktok ng taglamig. Hindi ito matitirhan. Sa buong Ukraine, naghahanda ang mga pamilya sa mas mahirap na panahon. Isang mahaba at malamig na taglamig kung saan sinusubukan ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia tapusin ang pananakop sa pag-atake sa supply at kuryente ng Ukraine. Isinulat ng British Broadcasting Corporation diplomatic correspondent James Landale noong Nobyembre 13. Lalong lumakas at tumindi ang pag-atake ng Russia sa enerhiya ng Ukraine. Dahil sa tuloy-tuloy na pag-atake ng mga Shahed at misil ng Russia, Mas naging epektibo ito ngayon. Ipinapakita ng bagong pag-atake ng Russia sa Kyiv ang estratehiya ni Putin para saktan ang Ukraine sa mga susunod na buwan. Kasama rin ang kawalang pakialam niya sa mga tao sa bansa na hindi lumalaban sa mga puwersang sumasakop ng Russia. Walang pakialam ang leader ng Russia kung ilang Ukrainians ang mamatay, sa pagsabog man o lamig. Basta't makuha niya ang gusto niya, ang ganap na kontrol sa Ukraine. Ang pag-atake ng Ukraine sa Visible and Near Infrared Progress Factory ay nagpapakita ng paraan ng Ukraine sa malayuang pakikidigma. Kapag tinatakot ng Russia ang Ukraine, gumaganti ang Ukraine sa pag-atake sa mga lehitimong target militar na nagpapahina sa makinarya ng digmaan ng Russia. Huwag magkamali, ang sunod-sunod na pag-atake ng Ukraine noong gabi ng Nobyembre 26 ay paghihiganti sa mga namatay at pagkawasak dahil sa ginawa ng Russia noong nakaraang gabi. Hindi kailangang pumatay ng sibilyang Ruso ang Ukraine para magpadala ng mensahe kay Putin. Ang mga pinahina at nasusunog na pabrika ng Russia na ang nagsisilbing mensahe. Dito natin malalaman ang ibig sabihin ng pag-atake sa Visible and Near Infrared Progress na pabrika para sa digmaan sa mga darating na araw. Sa ngayon, hindi pa natin alam kung gaano kalawak ang pinsalang natamo ng pasilidad. May naiulat na pagsabog at sunog, pero hindi ibig sabihin na huminto na ang operasyon ng Visible and Near Infrared Progress. Gayunpaman, kahit na ilang araw lang naitigil ang operasyon ng pabrika dahil sa pag-atake ng Ukraine, ang pagkaantala na iyon, kasama ng posibleng pagkasira ng mga Kometa module at Global Navigation Satellite System Receiver, ay nakakaapekto sa dalawa sa pinakamahalagang sandata ng Russia, mga Caliber cruise missile at Shahed drone. Ang mga missile sa pangkalahatan ay palaging naging pangunahing sandata ng Russia sa kanilang pagtatangkang takutin at wasakin ang Ukraine. Gayunpaman, noong 2025, nakita natin na itinaas ng Russia ang kanilang pag-atake gamit ang mga missile sa antas na hindi pa nakita mula noong mga unang buwan ng digmaan. Iniulat ng Moscow Times noong Nobyembre 1 na naabot ng missile attacks ng Russia sa Ukraine ang pinakamataas sa 25 taon nitong Oktubre. Nagpakawala ang Russia ng 270 missile sa Ukraine, 46% higit kaysa noong Setyembre. Muli, ginagawa nila ito upang lumikha ng kaguluhan at magdulot ng pinsala sa imprastraktura ng enerhiya ng Ukraine. Ang Caliber cruise missile na naitaboy ng Ukraine mula sa himpapawid ang isa sa mga pangunahing sanhi ng malalaking pag-atake. Ayon sa Missile Threat, ang Caliber ay isang land attack cruise missile na may tinatayang abot na nasa pagitan ng 1,000 at 502,500 kilometro o 932 hanggang 1,553 milya. Sapat na ang layo nito para bigyang kakayahan ang Russia na umatake halos saan man nito gustuhin sa Ukraine, lalo na ngayon na nasakop na nito ang malaking bahagi ng rehiyon ng Donbass. Kailangan lang ng Russia dalhin ang Caliber missile sa nasakop na Donetsk at Luhansk, kaya anumang lugar sa Ukraine ay target na. Madalas nang natutunan ito ng Kyiv sa mahirap na paraan. Mabilis ang missile ng Russia dahil sa turbojet propulsion system nito. At malakas ang tama dahil sa high explosive warhead na may bigat na 450 kilo o mga 992 libra. Ayaw ng Ukraine ng Caliber missile na tumatama sa kanilang mga lungsod at enerhiya. Dahil sa pag-atake noong Nobyembre 26, maaaring magkulang ang Russia. Hindi mismo ang missile, kundi ang navigational system na nagpapadala nito sa mga lugar tulad ng Kyiv. Kagiliw-giliw, nauubos ang Caliber ng Russia habang matagumpay na pinipigilan ng Ukraine na umabot ang karamihan sa mga missile sa target. Iniulat ng Ukraine Inform na, ayon kay Dmitry Pletenchuk, tagapagsalita ng hukbong dagat ng Ukraine, karamihan sa Caliber missiles ng Russia ay pumapalya. Sa prinsipyo, hindi ito nagbabago. Ayon kay Pletenchuk, 8 sa 10 missile ay hindi tumatama sa target. Matagal nang pinagdududahan ang bisa ng sandatang ito. Tungkol naman sa kung gaano kadalas nila ito ginagamit, sa karamihan ng mga kaso, dalawang beses sa isang buwan, sa unang 10 araw at sa huling 10 araw. Maaring makinabang ang Ukraine sa pagiging predictable nito. Hindi man alam ang eksaktong araw ng pagpapakawala ng Caliber missiles ng Russia, kadalasan itong nangyayari sa unang at ikatlong bahagi ng buwan. Dahil dito, nakakapaghanda ang Ukraine ng air defenses, kaya 80% ng Caliber missiles ay hindi tumatama sa target. Kung mababawasan ng Ukraine ang bilang ng Caliber missiles na kayang ilunsad ng Russia, pati na rin ang iba pang mga missiles, sa pamamagitan ng kanilang mga pag-atake sa mga pasilidad na gumagawa ng mga navigational na bahagi, maaaring tumaas pa ang kahanga-hangang interception rate na iyon habang pinapababa ng Ukraine ang dami ng missiles ng Russia. Hindi ibig sabihin na sapat na ang pag-atake sa Visible and Near Infrared Progress Factory para mawala agad ang missiles ng Russia sa himpapawid. Isa itong hakbang sa tamang direksyon habang tinutugis ng Ukraine ang sandata ng Russia sa pinagmulan, hindi na sa himpapawid. Ganito rin sa mga Russian drone, tulad ng Shahed, na posibleng hindi na makalipad matapos ang pag-atake ng Ukraine noong Nobyembre 26. Bagaman mas mahina kumpara sa mga misil, may kalamangan ang mga drone dahil napakamura nitong gawin. Kayang magpadala ng Russia ng daan-daang drone sa Ukraine para manira kahit kailan. Ang pag-atake sa Kyiv ay magandang halimbawa dahil nagpalipad ang Russia ng halos 20x mas maraming drone kaysa misil sa kabisera ng Ukraine. Ginawang estratehiya ng Russia sa halos buong 2025 ang paulit-ulit na pagbaha sa depensa ng himpapawid ng Ukraine. Ayon sa Sky News, 303% Mas maraming Shahed at Shahed type na drone ang pinakawalan ng Russia laban sa Ukraine noong 2025 kumpara noong 2024. Tandaan, ang artikulo ng Sky News ay inilathala noong Nobyembre 4 kaya hindi pa kasama sa 2025 count ang huling 2 buwan ng taon. Sa kabuuan, umaabot ito sa 44,000 Shahed drone o mga variant ng disenyo ng Shahed na inilunsad ng Russia sa loob ng 10 buwan. Ukraine ay nakararanas ng 4,400 drone buwan-buwan, kaya di na ito nakakagulat. Ang 464 na drone na inilunsad ng Russia sa Kyiv noong Nobyembre 25 ay hindi isang beses lang na pag-atake. Karaniwan na ito ngayon at nagdudulot ng malalaking problema sa depensa ng himpapawid ng Ukraine. Ayon sa Sky News, bumaba sa 64% ngayong taon mula 68% noong 2024 ang rate ng pagharang ng Ukraine sa Shahed. Dinagdagan pa ito ng ABC News sa pamamagitan ng pagbibigay ng kumpletong datos para sa Oktubre. Ayon sa outlet, 5,312 drone ang pinakawalan ng Russia sa Ukraine noong buwang iyon. At hindi lahat ay Shahed. Mas mababa sa 80% ng mga drone ang napabagsak ng Ukraine. Noong simula ng 2025, 90% ang tagumpay ng bansa sa pagharang. At 85% naman noong Agosto at Setyembre. Madali lang ang aral, lalong nahihirapan ang Ukraine na pabagsakin ang mga drone ng Russia. Hindi ito talaga tungkol sa mga drone na matagal nang ginagamit ng Ukraine. Dahil sa sunod-sunod na drone attacks ng Russia, kahit mapabagsak ng Ukraine ang daan-daang Shahed, may ilan pa ring nakakalusot at tumatama na nakalusot. Ang malaking bahagi ng mga drone na nawalan ng kanilang navigation system ay nangangahulugan ng isa sa dalawang bagay para sa Ukraine. Maaaring ituloy pa rin ito ng Russia. Pero nagsasayang lang sila ng pera at resources sa mga drone na madaling pabagsakin o hindi makarating sa target. O kaya, maghihintay ang Russia habang inaayos ang nasirang mga pabrika na nagbibigay ng pahinga sa Ukraine matapos ang matinding drone attacks. Alinmang resulta ang mangyari, pinapatunayan nito kung bakit tinarget ng Ukraine ang visible and near-infrared progress. Kung papalarin, maaaring magkaroon ang bansa ng magandang uri ng bala sa arsenal nila. Magbibigay daan din ito sa mga sundalo nito na mapabagsak ang mga first-person view na drone sa larangan ng labanan. Ang bala na iyon ay nagbibigay sa mga assault rifle ng kalat ng shotgun habang nananatili ang katumpakan. At perpekto ito para sa paghawak ng maliliit at mabilis na drone. Alamin pa ang iba sa aming video. At huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para makita ang mga pinakabagong update tungkol sa mga pinakahuling pag-atake ng Ukraine laban sa Russia. At maraming salamat sa panonood.